Magmula pagkabata, masasabi kong hindi ako ganoon kaswerte sa buhay. Dahil maliban sa maagang namayapa ang aking mga magulang, ay hindi ko na rin natapos o nagawang makapagtapos ng pag-aaral sa kabila ng mga pagsisikap na ginawa ko. Yun din ang dahilan kung bakit nakontento na lamang ako sa buhay na mayroon ako ngayon. Buong puso ko kasing niyakap ang pagiging isang housewife. Kahit madalas akong nakakarinig ng mga masasakit at mabibigat na salita mula sa aking asawa. Totoo namang siya ang naghahanap buhay para maibigay ang lahat ng pangangailangan namin ng aking anak. Wala akong magawa kung hindi magpanggap na pipi at bingi sa tuwing sinasabi nitong wala akong silbi at pabigat lamang ako sa kanya. Gusto kong sabihin sa kanyang napapagod na ako. Pagod na ako sa walang katapusang mga gawaing bahay. Pagod na akong pagkasyahin ang sinasahod nito para mabayaran ang walang katapusan naming mga bayarin at araw-araw na pangangailangan na mas bumibigat pa ngayong nasa high school na ang aming anak. Pero higit sa lahat, gusto kong malaman niyang pagod na akong intindihin ang paraan ng pakikitungo nito sa akin. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Anita, 33 anyos at may asawang nagtatrabaho bilang isang mechanical engineer sa Gawing Bulacan. At hindi ko naman ikinakahiyang sabihin na isa akong housewife. Sa araw na ito, gusto ko lamang humingi ng advice sa inyong lahat kung tama ba ang nagawa kong desisyon. Malamang mayroong iba sa inyong huhusgahan ako sa nangyari. Ngunit hiling kong mapakinggan niyo muna ang kabuuan ng aking kwento. Ah, tita, may kailangan daw po kayong ipagawa sa akin? Tanong ni Ramil pagkarating na pagkarating pa lamang nito sa aming tahanan. Imbis na sagutin ang tanong niya, ay niyaya ko muna siyang magmerienda. Na kaagad din naman itong tinanggap. Sanay na rin naman kasi itong sa tuwing inuutusan siya ng asawa ko, ay may nakahanda na rin itong merienda para sa kanya. Ginagawa kasi itong jack of all trades ng aking asawa dahil halos lahat ng kailangang ayusin sa aming pamamahay, maliit man o malaki, ay ipinapagawa niya rito. Nataon din kasing naghahanap pa ng trabaho si Ramil, kung kaya naman madalas talaga itong tumatanggap ng extra kaysa naman manatili siyang tambay habang naghihintay ng magandang oportunidad.
Hindi ako ang maipapagawa. Ang tito mo. Pero nag-iwan naman siya ng perang ibibigay ko raw sa'yo pagkatapos. Sagot ko kay Ramil. Makailang ulit tuloy itong nagpasalamat sa akin habang inuubos ang kanyang merienda. Wala naman akong ibang naisukli sa kanya kung hindi isang matamis na ngiti habang inuubos ang meriendang nasa harapan ko. Ah, siya nga pala, tita. Pwede po ba akong humiram ulit ng mga gamit ni tito? Tumango lamang ako sa kanya bago itinuro ang kinaroroonan ng mga gamit ng asawa ko. Hindi kasi ito marunong magbalik sa pinagkukunan minsan, kung kaya naman nakasunod ako sa bawat galaw at kalat niya. Sakto namang nililigpit ko na ang mga pinagkainan namin ng merienda nang muli siyang magsalita. Ah, tita, umiyak ba kayo? Anya habang titig na titig sa namumugto kong mga mata. Gusto ko mang sabihin sa kanya ang katotohanan, ngunit inilihim ko na lamang iyon sa kanya. Hindi naman, Ramil. Napuwing lang ako habang nagwawalis kanina. Mabilis kong naaninag ang pinaghalong lungkot at pangamba sa mga mata nito. Isang bagay na naging dahilan ng aking pagiging balisa. Sinubukan ko pang kumbinsihin si Ramil na ayos lamang ako at walang problema. Pero nang tumayo ako para pumunta ng lababo, ay naramdaman ko na lamang na mas tumindi ang kutob nito. May problema po ba? Tanong niya. Hindi ko masabi sa kanya na kaya nagawang ipag-utos ng tito niya ang nasira naming gripo dahil kanina lamang ay nagkasagutan kaming dalawa. Sinubukan ko kasing kumbinsihin to kung pwede akong humanap ng trabaho dahil malaki na rin naman ang anak naming dalawa, ngunit ayaw niyang pumayag. Napakarami niyang dahilan. Halos abot lalamunan tuloy ang ginawa kong pagtitimpi. Huwag lang masabi sa kanyang siya rin naman ang nagtutulak sa aking gustuhing maghanap ng sariling pagkakakitaan dahil na rin sa masasakit na mga salitang binibitawan nito sa akin. Wala kang dapat ipag-alala, Ramil. Ang mabuti pa, umpisahan mo na ang pag-aayos ng gripo at baka mamaya may iba ka pang gagawin. Tumango naman to kung kaya nakampante akong tapos na ang usapan. Hanggang sa hindi ko na nagawang pigilan ang sama ng loob ko nang muli siyang magtanong habang pinagmamasdan ang mga gawaing dapat ang mister ko ang gumagawa. Maliit na tulo lang naman pala to, tita eh. Masyado ho bang abala sa trabaho si tito kaya hindi niya maharap? Wika ni Ramil. Nawalan ako ng lusot sa harapan ni Ramil, kung kaya't naikwento ko na sa kanya ang punot dulo ng problema naming mag-asawa.
Pasensya na ho kayo. May lungkot ang mga mata nitong tumitig sa akin. Buong akala ko, wala ho kayong problemang mag-asawa. Dahil mahal na mahal ho kayo ni Tito eh. At napaka-sweet nyo naman sa isa't isa kapag bumibisita kayong dalawa sa bahay. Wika ng binata. Alam mo, Ramila, maraming namamatay sa maling akala. Sinubukan ko pa rin ngumiti sa harapan nito, kahit hindi pa naman nawawala ang bigat sa aking dibdib. Hindi perpekto ang pagsasama naming dalawa ng tito mo. Marami kaming hindi pagkakaunawaan at madalas yun din ang dahilan kung bakit humihingi kami ng tulong sa'yo. Bigla itong natahimik. Marahil binibilang niya na ngayon kung ilang beses sa isang buwan kong tumawag sa kanya ang tito niya para magpatulong sa kung ano-anong aberya sa loob ng pamamahay namin. Palagi kasing nagmamadali ang tito mo. Ayaw na ayaw niyang nasisira ang schedule ng malakad niya at mas lalong ayaw niyang naiistorbo siya sa tuwing oras ng pahinga. Pinapakinggan lamang nito ang kwento ko. Pero huling-huli ko kung paano siya napapabuntong hininga. Hanggat maaari sana, ayokong dungisan ang magandang imahe ng asawa ko kay Ramila. Kung kaya may mga bagay pa rin akong isinikreto, tulad na lamang ng mga masasakit na salitang binibitawan nito sa akin. Pero tunay palang magagawang pigilan ang mga salita, pero hindi ang puso. Huli na kasi nung mamalayan kong tuluyan na palang tumulo ang mga luha ko habang nagsasalita. Ay, tita, ayos lang ho ba kayo? Buong akala ko magagawa ko pang pigilang bumuhos ang lahat ng emosyon ko. Pero mas lumala iyon nang mabigla ako sa sumunod na ginawa ni Ramil. Kung kailangan niyo ho ng kausap, nandito lang naman ako eh. Hindi ho kayo nag-iisa. Nandito ako. Kami. Wika ng binata. Gustuin ko mang sumagot at magpasalamat sa kabutihang pinapakita nito sa akin. Pero agad na lamang na nakaramdam ako ng matinding panlalambot ng mga tuhod. Hanggang sa tuluyan na akong nanghina sa bisig ng pamangkin ng aking asawa. Pasensya ka na, Ramil. Hindi ko na dapat sa'yo kinukwento ang mga problema namin ng tito mo. Humihikbi kong sambit dahil parang may sariling isip pa ring nag-uunahan ang mga luha sa pisngi ko. Akala ko bibitaw na ito, ngunit mas lalo lamang akong niyakap ni Ramil hanggang sa tuluyan ng gumaan ang pakiramdam ko.
Alam niyo ho, hindi ho kayo nag-iisa. Pagmula sa araw na to, hindi ko hahayaan na malungkot at masaktan ka tulad ngayon. Nagkatotoo nga ang sinabi ni Ramil dahil hindi ko inasahan na magiging daan pala ang araw na iyon para mas maging malapit kaming dalawa sa isa't isa. Lumipas ang ilang linggo. Hanggang sa nasanay na ito na laging pinapatawag ng asawa ko. Hindi na rin siya nagtataka kung bakit, kundi ginagawa na lamang nitong masaya ang bawat oras na magkasama kaming dalawa. Huwag mo nga akong pinaglololoko, Ramil. Ikaw? Walang nililigawan? Maniwala. Biro ko sa kanya na may konting pangaasar pang kasama. Agad naman siyang humalakhak habang kinukumpuni ang nasira naming doorknob. Nasira kasi iyon dahil minsan itong pabagsak na sinara ng asawa ko habang galit na galit siyang umalis ng bahay. Akala kasi nito, hihingi na naman ako sa kanya ng budget na pang-grocery, gayong para sa project lang naman sana ng anak namin ang kailangan ko. Ganon talaga ang asawa ko. Kasalanan na ho bang maging single ngayon? Hindi ba pwedeng tikim-tikim lang? Muntik ko na siyang batukan sa narinig ko. Laking pasalamat ko na lamang at malayo siya ng ilang pulgada mula sa akin. Naku, dyan sa tikim-tikim na yan nagiging tatay ang iba, Ramil. Mag-iingat ka ha, kung ayaw mong mapasubo. Sige ka at ikaw din naman ang magsisisi sa bandang huli. May diin kong pangaral sa kanya, tsaka napailing-iling pa sa kinatatayuan ko. Tumango naman to habang sinusubukan ang bagong doorknob na inilagay nito sa pintuan namin. Eh kung bawal ho yun, eh di hiramin ko na lang. Pwede naman siguro yun, di ba? Tita? Anya habang makahulugan na ngayong nakatingin sa direksyon ko. Hindi ko naman maintindihan kung bakit gano'n na lamang ang naging epekto sa akin ng mga salitang binitawan ni Ramil. Pakiramdam ko kasi ay binalot ng hindi maipaliwanag na kuryente ang puso ko. Hihiramin? Wala sa sarili kong sambit habang hindi pa rin humihiwalay ang mga mata naming dalawa sa isa't isa. Inasahan kong muli siyang magsasalita, ngunit natahimik lamang ito sa kinaroroonan. Tsaka dahan-dahang naglakad papalapit sa direksyon ko. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isipan ko dahil sinundan ko talaga siya ng tingin na para bang pinapahalata ko talaga sa kanya ang antisipasyong nararamdaman ko ng mga sandaling yun. Tita, anya nang magawa nitong makalapit sa akin. Lihim naman akong napalunok nang mapansing ilang pulgada na lamang ang layo ng mukha namin sa isa't isa.
Sinadya kasi nito akong ikulong sa bisig niya habang magkatapat kaming dalawa. Masama ho ba kung aaminin kong gusto ko? Akmang ilalapit na sana nito ang mga labi sa akin nang may mga yapak kaming narinig mula sa labas. Mahina lamang yun, pero ramdam ko ang bigat nito kung kaya naman agad kong nakilala ang taong paparating. Bumalik ang tito mo, Ramil. Nagmamadali kong sambit habang dinadama ang nagwawalang tibok ng puso ko. Alam ko namang wala kaming ginagawang masama ni Ramil, pero mabilis kaming lumayo sa isa't isa na para bang sabay kaming nakuryente. Ramil, nandito ka pa pala, wika ng aking asawa. Wala akong imik habang pinapakinggan ang usapan nilang magtiyuhin. Nanatili lamang ako sa kinauupuan ko kahit may parte ng pagkatao kong hinihiling na sana ay ganito rin kaganda ang pagtrato sa akin ng asawa ko sa tuwing kaming dalawa na lamang. Hindi ka pa ba nabibigyan ng tita mo? Anito at saka pahapyaw na tumingin sa akin. Imbis na makipagtitigan sa asawa ko, ay mabilis na lamang kong napayuko upang makiiwas sa kanya. O sige, may bonus ka sa akin ngayong araw. Mabuti na lang talaga't may masipag akong pamangkin na pwedeng tumulong kapag kailangan. Wika pa ng aking mister. Matapos tanggapin ni Ramil ang perang binigay ng aking asawa, ay nagpaalam na rin tong pauwi sa kanila. Hindi ko naman nagawang makapagpaalam pa sa kanya dahil ayokong makahanap na naman ng ibang pagmumula ng away ang aking asawa. Kahit papaano, nagpapasalamat na rin akong umuwi ito ng walang pasabi. Baka kasi kung hindi siya dumating, ay nakapunta na kaming dalawa ni Ramil sa kung saan. Imposible kasing magkamali ako ng hula. Alam kong balak na nitong sabihin sa akin ang totoong nararamdaman niya kanina kung hindi lamang siya napigilan ng pagkakataon. Hindi naman ako manhid para hindi maramdaman yun dahil ako mismo ay may pinipigilan na ring emosyon na hindi ko pwedeng payagan dahil ayokong magkasira kami ng aking asawa. Oo at masaya ako sa tuwing magkasama kaming dalawa ni Ramil, pero hanggang doon na lang sana yon. Ayokong mas lalong masira ang buhay na mayroon ako ngayon. Ayokong magkasala at ayoko ring magsisi sa bandang huli.
Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ay lulunukin ko rin pala ang mga salitang binitawan ko. Tuluyan din pala akong lalamunin ng lungkot, sama ng loob, at takot nang muli kaming magkaroon ng malaking diskusyon ng aking asawa dahil lamang nahuli niya akong sumusubok na humanap ng mapagkakakitaan online. Alam ng Diyos na marangal ang pinasok kong sideline. Sinubukan ko lang naman sanang magbenta para kumita kahit konti. Ngunit masama na ito para sa paningin niya. At kahit anong gawin kong paliwanag, ay hindi niya man lang ako pinapakinggan. Pakiramdam ko'y tuluyan akong pinagsaraduhan ng pinto ng aking asawa ng mga oras na iyon. At doon naman pumasok ang natatanging taong nakakaalam at nakakaintindi ng hirap na pinagdadaanan ko sa piling ng aking asawa, si Ramil. Alam kong mali, pero nagsilbing takbuhan ko ang pamangkin ni Mister ng mga oras na iyon. Noong una, ay masasabi kong wala naman kaming commitment sa pagitan naming dalawa o walang commitment sa pagitan naming dalawa. Isinantabi lang namin ang nararamdaman naming dalawa sa isa't isa. Hanggang sa tuluyan din kaming nagkaroon ng ipinagbabawal na relasyon. Ilang beses naming pinagsaluhan ni Ramil ang isa't isa. Nagpadala kami sa init na nararamdaman ng aming katawan na para bang naging daan din yun upang mabawasan ang lungkot at stress na nadarama ko. Pakiramdam ko ng mga panahong yun ay naging langit ang buhay ko sa piling ni Ramil, habang impyerno na naman sa piling ng aking asawa. Pero sabi nga nila, lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Dahil nung minsan kaming muntikan ng mahuli ng mister ko, ay doon na ako tuluyang natauhan. Marami akong naging maling desisyon sa buhay. Kasama na doon ang lihim naming relasyon ng pamangkin ng aking asawa. Ipinaunawa kong mabuti kay Ramil ang dahilan kung bakit gusto kong kumalas habang maaga pa. Habang hindi pa kami tuluyang nilalamon ng apoy na unti-unting sumusunog sa aming dalawa. At nang muntik na akong pagbuhatan ng kamay ng asawa ko dahil lamang sa isang simpleng pagkakamali, ay tuluyan nang sumali sa gulo ang anak kong matagal na palang nagtitimpi sa ginagawa sa akin ng papa niya.
Kapag umalis kayo sa pamamahay na to, wala na kayong babalikan pa, Anita. Bulyaw nito sa amin. Ngunit sa kabila ng sigaw at paulit-ulit itong pagbabanta, ay hindi na kami lumingon pa. Sa una at huling pagkakataon, ay nagmatigas ako at mas piniling iwan ang aking asawa. Mas pinili kong hawakan ng mahigpit at ilayo ito sa magulo at makasalanang mundong pinasok ko. Walang ibang laman ang isipan ko ng mga oras na yun, kung hindi ang kagustuhan kong baguhin ang buhay naming mag-ina. Alam kong hindi magiging madali, pero gusto kong mag-umpisa ulit. Tama ba ang desisyong ginawa ko? Lumayo ako hindi naman para sa sarili ko, kung hindi para sa kinabukasan ng anak ko. Kahit papaano, gusto ko man sanang maibigay sa kanya ang masaya at tahimik na buhay. Hanggang dito na lamang po ang ibabahagi kong kwento ng aking buhay. Maraming salamat. Nagmamahal, Anita.